Hello guys! Maray na aldaw. Kung saro kamo sa pigpaparaapod ni Judith, Judith Cambills. Ngunyan, tuturuan ko kamo kung paano magbasa ki metro kang kuryente ngani aram nindo kung tama ang pigbabayad nindo. Okay, nandito tayo ngayon sa aking kilowatt hour meter. Bale, ang service provider namin ay Albay Power and Energy Corporation or A P E C. Ito yung present reading niya. Makikita nyo yung hertz. Ito yung hertz. Kilowatt use, present use yan. And then yung voltahe, present voltage. Ngayon, ang voltahe namin, magkano yun? Teka, uh, sixty point three hertz. Voltahe. Teka, lumabas. one sixty-four volts kami, bali low voltage. Ganon si A P E C, naglo-low voltage. Para malaman nyo yung actual reading nyo, ito yung present reading, mo-minus nyo lang yung previous reading. Bali, ang present reading ko ay two thousand three hundred fifty-nine. Ngayon, ibabawas dyan yung previous reading, yung difference, yun na ang
Total kilowatt used na nagamit.